It's a beautiful day. Yan, laot pa rin tayo. Laot. Mangawil tayo sa gilid-gilid lang ngayon. At malakas ang alon. Kaya hindi muna tayo lumaot. Pero meron pa rin tayong pain doon. Sana may nag-aalamang. Kasi, sige. Meron naman ako dito. Ha? Pag may alamang, bibili tayo pampapain din natin. Ay! Cooler ko! Ako na, ako na, ako na.
Ano yung dumi-dumi ng kamay ko?
Let's go, let's go, let's go! Maambon. Kaya pwede na tayo hindi maglagay ng proteksyon sa araw nito. Pag gusto nyo palang pumunta dito, hanapin nyo lang tong Villa Cristina Resort. Ayan, kaibigan natin may-ari niyan. Makaka-discount tayo dyan kung gusto nyo magpunta. Ayan, Villa Cristina Resort. Tapos, kakanan tayo. Ito na yung Seagate. Ito ang gate ng Seagate. Dagat na tayo. Up. Pulutan. Diyan kaya yung bulati ka? Buhay pa? <laughs> Saan?
Del!
Andiyan si Del?
Kuya Buboy mo!
Dalawang araw na to, Del, no? Oh, buhay na buhay pa rin, no? Benta na lang kaya natin.
Pangit.
Magkano yan, Del? Bah, tropa tayo eh. Dapat murang-mura lang yan. Diyan lang tayo sa gilid. Sama ka? Assistant kita. Sino ba yun nanghihingi sa akin? Ito eh, may luma ako. Bibigay ko.
Ano lang yung Buboy?
Hiramin mo na lang sa kanya kasi kinukulit ako nun eh.
Ay, si Otoy.
Sino? Bigay mo sa kanya.
Otoy yun. Wala si Otoy, nasa Buena Flor.
Mukhang rin sana ako eh.
Uy, gamitin mo yan. Saka madali natin, hindi natin naitaas ang bell natin sa mablay. So, ganito lang technique yan. Dati nalilito din ako dito eh. Para hindi na kayo kakabit yung jig nyo ulit. Ay, yung rig nyo ulit. Taas nyo lang to. Yan.
Dati kinakabit ko pa eh. Tinatanggal ko pa yung rig ko eh. Yan.
Sinacharge mo pa kay Buboy.
Let's go. Meron tayong bagong recruit. We are here. Dito na, excited na agad. Mga angler pag nakakita ng mga alon eh. Parang nangangati. May nangangati sa katawan. Hindi lang alam kung saan eh. <coughs> So, ampain natin bulate. Sana makahuli tayo. Mamaya mapakita ko rin kung paano kami humuli ng bulate. Eto, si Del ang kasama natin. Siya yung kumuha ng bulate natin. Ang benta ni Del eh, ano lang? 20 lang isang lata. <laughs> Magkano isang lata sa Del?
Go.
Ha? Pwede na 100.
Ikaw wala.
Diyan ka sa yan. Pwede na 100 sa lata? Yun, o di ilang lata ba yung nakuha mo? Ha?
Dalawa.
Dalawa, o di 200. Mamaya may 200 ka sa akin. Saan tayo? Dito na tayo. Saan ba nakakahuli? Pag nangangawil ka? Dito?
Nakapo, diretso pa tayo dyan.
Saan? Dito o doon? Dito?
Okay, dito na tayo.
Sige, lagay. Lagay mo yun dyan. Tuturuan pa pala kita.
Saan ba yung budget dyan?
Practice, practice muna tayo. Practice. Oh. Hawak. Tignan mo ako ha. Bago ka maghagis, laging naganto. Yan to, hawakan mo to. Yan, yan, yan. Tapos, itataas mo to. Tataas mo yan. Okay, taas mo yan. Yan. Taas na. Yan, sagad. Huwag mo siya, yung medyo nakalalay. Yan, yan, yan. Pagkahagis mo, tama, hagis ako. Paghagis ko, ibibitawan ko tong daliri. Tama ha. Hagis. Bitaw daliri. O, nakabitaw daliri ko. Pagka nandun na, babalik mo to. Pwede mo na siyang hilain ulit. Sige, subok. Sige, hagis. Yon, pwede yan. Nasaan na? Balik mo yan. Yan. Okay na. Dito hawak, dito. Dito, ganito. Ganito, dapat nakaganto ka. Hindi, ito, ito, ito. Ganyan. Ya, yan. Yan, yan, ganyan. Okay. We created a monster. Sige, mag-ano na tayo. Magsimula na tayo. Medyo kakapalan natin ang pain natin at napakarami naman nating, madami naman tong ating ano, bulate. Haba oh, ang haba, ang taba oh. Ah, buhay na buhay pa. Gustong gusto ng isda talaga to. Pasok, oy. Yan, ganyan kahaba.
Ay, baka mabulo.
Saan yun?
Hindi.
Napakagaling mo pala manguha nito, Del. Ha?
Tutulong ako dyan sa mga tao. Natutulong ako dyan kay Lolo.
Mamaya turuan mo ako kumuha, ah. Bibidyo natin ha.
Wala pa. Hindi pa kayo.
Hindi ka na. Ikaw?
Hindi.
Marunong ka na magkabit ng ano, di ba?
Oo.
Okay, okay. Ah, yung wallet ko, nandito pa sa likod ko. Hindi naman tayo mag-ano. Sa malayo ba to, Del? O dito lang sa malapit? Ha? Ay, magchichinelas ako. <laughs> Baka makatapak pa tayo ng bubog. Sa malayo-layo, katapat ng bangkang yan. Okay na ako dito. Tuhod. First cast. May kumakain na. Maglalagay tayo sa bulsa natin ng pain. Para hindi tayo pabalik-balik dito. Ah. Huwag kayo mag-away sa bulsa ko, ha. Baka magsuntukan kayo sa bulsa ko. <sighs> Nakakahingal maglakad sa dagat. Ah. Ayan, hanggang bewang. Kanina tuhod lang, ngayon bewang na tayo. Pwede na to. Second cast. Maigi pa yung bata, nakahuli na oh. <laughs> First cast niya sa rod and reel. Ay, meron nga, maliit. <laughs> Napakaliit naman. Aray ko. May kumakain na. May kumakain na rin dito sa kawil natin eh. Pakawala mo na yan, ang liit. Oh, may nahuli ata tayong ano ba itong napakaliit na ta. Ah. <laughs> Woohoo! First fish. Pinaka cute na bagaong na nakita ko. Ito pala itsura niya pag napakaliit pa oh. Woohoo! Pero huwag kang pabiro-biro dito. Napakatalas na rin ng ano niyan. Okay, naka first fish na tayo dito sa gilid. Bagaong na cute. Ang cute-cute mo. Hindi tayo zero. <laughs> Okay, pakawala natin to kasi kailangan lumaki siya para may kalaro pa rin tayo sa hinaharap. Tatapang. Hindi ko masasaktan ako. Bye-bye. Padala mo ang iyong pinsan, kuya, ate. Ha, liksi pa. Nainis daw si Del, kaya kinagat niya yung ulo kasi naano siya. <laughs> Natinik ka, Del?
Oo.
Kinagat niya daw yung ulo. Kaya hindi niya na pinakawalan. Eh, gagamitin natin pain to. Sayang naman.
Oo. Kung gusto ko sige nga. Wag.
Ganda yung kumpare.
Hehe, nakakapagod maglakad na maglakad. Dito lang muna tayo sa gilid. Ang galing ng batang to, oh. Nakahuli na naman, oh. Huwag mo na pakawalan, ipapain natin. <laughs> Ano yan? Bagaong pa rin? <laughs> Ay, papain pa rin natin yan. <laughs> Tamo, ang ano man yan? Sa hasang lang, oh. Ah, pakatapang ng bagaong na to. Bapalit na ng palit ang huli mo dahil. Ah, ano to? Kanduli.
Oo.
<laughs> Kanduli, na foul hook yung kanduli, oh. <laughs> Kain, pwede kaya ipain itong kanduli? Pain natin yung kanduli. Ano, foul hook lang, oh. Oh, wala, namamatay na to, eh. Pain natin to para makipakinabangan man lang ng kalikasan. <laughs>
Dumaan lang yan.
Napakalaking baby shark. Ano? Baby shark! Tingnan natin huli ni paring Vincent. <laughs> Tingnan ka, tingnan ka. Ang dami mo naman ang huli maliliit, ano? Pwede nga yan, pinapain ko nga yan eh. <laughs> Ang dami nga kumakagat eh, pagkaliliit lang eh. Mamaya pa ata hapon yung malalaki. Maigi pa din sa malapit, oh. Nakakahuli tayo. <laughs> Utik na bagaong to, walang pili talaga, oh. <laughs> Kako cute. Napakadaming nakain pero napaka-cute. Okay, palaki ka pa. Ang dami pa akong bagaong napain. Bitawan mo yan. Palaki ka pa. Op. Balik. Balik, balik. Yan. Para na nagtitrip na lang tayo dito. Absent kasi si Kuya Ed dito natin. Jumuti sa barangay. Wala tayong partner. Taste-taste muna tayo sa gilid. Taste-taste muna tayo sa maliliit na bagaong. Ayan, dyan lang, oh. <laughs> Dyan lang talaga. Pakadaming nakagat. Oh, yan na naman. Nakipaglaro sa maliliit na isda. <laughs> Oh, ah. Sawa. Sawa sa kain eh. Sawa sa kain. <laughs> Wala bang malaki-laki dyan? Yung tatay nyo? Padala mo yung tatay mo. Yeah. Oh. <laughs> Masarap dito kasama yung mga anak nating maliliit eh, no? Ah. Enjoy na enjoy na yung mga bata sa mga ganitong kaliliit eh. Tayo, parang bata na rin, nag-e-enjoy na rin. Kahit ang sakit ng araw sa balat. Ah, fishing pa rin. Magpakahayo ka. Ay, magpakahayo ka. Humayo ka at magpakarami. Ayun. Hop.
Hop. <laughs> Baka ikaw na naman ata yung kumain kanina. Ha? Ikaw ata yung kumain kanina. Balik-balik ka lang. May sama ang anak ko dito minsan. Sawa sa <laughs> fishing. Yeah. Fish on, fish on, fish on. <laughs> Ay, pang ilan ka na ba? <laughs> Hindi natin mabilang ang huli natin ngayong araw na to ah. Aba, kaliit-liit, nalunok pa yung kawil. Ano kita marirelease nito ngayon? Good. Pack up na tayo, pack up. Nagtanggal kati lang sa maliliit na bagaong. Ang lakas na ng ulan. Uwi na tayo. Masama ba panahon? Parang masama ang panahon eh, no? Subscribe.